Kumusta mga katropa? Uh, welcome again sa Selaznog T V. At dahil may bumili sa amin ng cellphone, uh, napakiusapan ko yung bumili ng cellphone na uh, i-unbox. So naisip ko, di i-unbox na rin nga ang ano, para makita nyo rin ang cellphone na binenta ko. Ano. So yun nga, sa halagang three ninety-nine, uh, meron ka ng magandang cellphone. So ano ba yung cellphone na ito? Papakita ko ngayon. Tadaan! Ayan. Siya ay Itel S twenty-three. Ayan. So maaari nyo itanong, so ano ba yung Itel na yan? Ang Itel, siya din ang gumawa ng Tecno, Pova, siya rin ang gumawa ng Infinix. So ito. So ang specs niya, quick specs, uh, fifty megapixel ang kanyang uh, camera. Tapos ang uh, selfie camera is eight megapixel. Tapos ang kanyang display ay six point six H D na siya. Tapos yun ang malupit dito, uh, ninety hertz yung kanyang uh, screen. Kaya mabilis, dire-diretso siya. Uh, smooth na smooth. So unbox natin. Oops! Ayan. Bumagsak. So unahin muna natin kung ano yung laman ng likod. Okay, meron siyang charger. Ah, uh, ano ba to? Ilang watts? So ten watts yata. Oh, ten watts. Tapos meron ka na rin pring uh, headset. Ayan, may headset ka na. Tapos meron itong U S B Type C. Okay. Tapos SIM ejector SIM. SIM ejector <laughs> SIM. At meron ka pang free na uh, casing. Yung matigas at saka itong kanyang uh, manual. So yung telepono, ito siya. Tadaan! Ayan. Para siyang pamagasin. So, buksan natin. Ano ba ito? Ito pala, hinihila lang na gano'n. Yun, no? Wow! Tapos ito yung likod. Ito nga pala is ano, uh, five thousand milliamperes. So yan. Ganyan siyang kasmooth. Kasi nga ninety hertz. Check natin pagka magbabrowse.
Ayan o, oh, mabilis. So, yan yung kagandahan pagka ninety hertz. Mabilis siya. Hmm, smooth. Smooth na smooth siya. See? At ito naman ang kuha ng front camera na fifty megapixel. So, yan, napakalinaw niya at magandang pamukuha ng picture. Ito naman yung selfie camera na eight megapixel. So, hindi na rin masama, maganda rin at malinaw. Ito naman yung kuha ng video sa front camera. Ayan, napakalinaw, napaka-vibrant ng color, buhay na buhay. Yan yung aking taniman ng Blue Ternate. So, bili na kayo sa akin.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
So, ayan.
All troops deployed!
Hindi naman siya naglalag. So, sa ganitong halaga, pero napakaayos ng kanyang uh, gameplay.
Nothing will stop my justice.
First blood! You have slain an enemy!
You don't know how close death is.
Ally has been slain. You have slain an enemy!
So, okay siya. At kahit nagka-clash, hindi naman siya naglalag.
The higher you fly, the more you see.
An enemy has been slain! Killing spree!
Feel my pain.
Okay na. So, yon ang ating konklusyon uh, sa Itel S twenty-three. Sa napakamurang halaga, napakaganda ng specs ng cellphone na ito. Siguradong mag-i-enjoy kayo sa paggamit nito. So, i-recap ko lang ang kanyang specs. Uh, ninety hertz ang kanyang uh, monitor or ang kanyang screen. And then, ang variants niya ay may four gig RAM plus virtual four gig, so eight gig ang RAM. And then, merong eight gig RAM plus eight gig virtual RAM, so parang sixteen uh, gig yung RAM niya. And then, yung kanyang ROM may one two eight, may two five six. And additional pa, meron din siyang fingerprint scanner dito sa gilid. Uh, uh.
Sa gilid.
Sa gilid, sa power button. And then, yung mga interested, uh, ilalagay ko yung link ng kung saan ko nabili, and then yung gustong mga bumili ng hulugan, uh, pero sa mga kilala ko lang syempre, pwede kayo mag-order sa amin ng uh, cellphone. Ano, nagpapahulugan din po kami ng cellphone. So maraming salamat at sana ay nagustuhan niyo yung first time kong unboxing ng cellphone. Thank you!